May panibagong dagdag uh, bawas sa presyo ng uh, mga produktong petrolyo. Ito ang isang, ano kaya ito? Anong generation kaya itong si R H fifteen, Giselle Ricafort? Come in, Giselle!
Coming Giselle. Ah, Gen Z yan. Gen Z yan si Giselle.
Giselle?
Oo, Ka Jerry, Ka Tunying.
Gen Z ka? Gen Z?
Gen Z ka ba? Gen Z ka?
Ano ba ako? Ilang taon na ba? Baka ma-reveal yung age ko eh.
<laughs>
Wow, talaga naman. Hindi nga, hindi nga totoo, yung
Ah, sige.
Pero,
Sige, ano ka ba?
totoo. Ano, anong, anong nineteen ka?
pero isa lang yung sigurado, nasa kalendaryo pa rin ako.
Anong nineteen? Ha?
Nasa kalendaryo pa ako, Ka Jerry, kasi.
Nasa
<laughs>
Oh, yun naman pala eh.
kalendaryo.
So, uh,
Kung, na, kung nasa kalendaryo ka pa, eh, Gen Z ka pa.
oo.
Oo. Ganun na nga, ganun na nga.
Parang, parang may, parang, parang, parang ngongo, parang ngongo, nangongo ka dun.
Huwag lang natin i-reveal yung edad kasi pangit na tinatanong yung bang...
Ah, ah, ah.
Nangongong bigla ah. <laughs>
Ah, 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 ah.
<laughs> Hindi kasi, pangit kasi na tinatanong yung babae ng edad.
Oh, hindi naman namin
Hindi naman tatanong edad
Oo.
tinatanong yung edad eh.
mo ah.
Kung anong generation lang.
Oh, generation lang.
Oo.
Huwag na nga natin i-reveal basta nasa kalendaryo pa ako.
Oo.
<laughs>
Uh,
Oo.
Eh, ayan bang uh, ibabawas mo na yan, eh, pang Gen Z ba yan o pang baby boomer?
mm.
Uh.
Naku po, pangalawang beses, panibagong dagdag bawas na naman sa presyo nga ng mga produktong petrolyo ang namumuro sa susunod na linggo ayon yan sa Energy Department. Sabi ni Assistant Director Rodela Romero ng D O E Oil Industry Management Bureau, posibleng walang paggalaw o kaya naman tumaas ng apat na sentimo ang kada litro ng gasolina habang maaari namang magmura ng dalawampung sentimo o tumaas ng tatlumpung sentimo ang kada litro ng diesel. Posible ring walang paggalaw o kaya naman magkaroon ng rollback na sampung sentimo sa kada litro ng kerosene. Sinabi ni Romero na itutulak ang taas presyo ng posibleng bagong parusa ng Amerika sa Russia, pagtuwag ng mga alalahanin sa tripa sa pagitan naman ng Amerika at ng European Union. Gayon din ang tumataas na geopolitical tension sa oil-producing countries, habang sa bawat presyo naman sinasabing dahilan ang desisyon ng Organization of the Petroleum Countries na magtaas sa Hulyo ng produksyon. Dahilan din daw yung pagbagal ng ekonomiya, partikular sa Asia, at ang pagbabago ng prioridad sa enerhiya sa mga uh, bansang tulad ng India na nagre-resulta raw sa pagbaba ng inaasahang demand. Ito si Giselle Ricafort para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.